Yung medyo bumerde na yon, natubigan na yon. Ito, isang linya na lang ang. So ayan mga ka-farmers, for today's video ay ngayon ay mag-aabuno na kami ng sibuyas mga ka-farmers. So ito ay 12 days na. So kailangan na ng abuno. So wala naman siyang basal mga ka-farmers. So nagpalit po ako ng pulya ng pump. Tres media. Para medyo lumakas-lakas yung tubig. 4 kasi yung nakalagay dyan. Kaya pinalitan natin ng 3 media yung sa water pump mga ka-farmers. So ayan guys, ang ating sibuyas. Ayan, natubigan na yung iba. Ayan. Yun, natubigan na yun. Tsaka yung part na yun, natubigan na. Tsaka yun, yung medyo bumerde na yun, natubigan na yun. Ito, isang linya na lang ang natutubigan. Yun guys, oh. Tingnan naman yung lupa. Basang-basa pa, oh. Bali, ano na to? 12 days. 12 days na to mga farmers. Basa pa rin siya. So, kailangan na rin naman ng tubig. Dahil mag-aabuno na. So, ang binira namin dito ngayon ay ano, ammonium at 1620. Dalawang ammonium at isang 1620 sa kalahating ektarya. So yan, umaarangkada na rin yung sibuyas. So ito mamaya guys ay i-spray ng fungicide. Ayun, may tumutubo na namang damo. Kailangan na naman ng spray ito. So ito guys ay kalahating ektarya lang talaga. Dahil doon walang, merong hindi nataniman doon.
Ayan yung nakikita nyo medyo bumerde na siya. Natubigan na yan. Ayan. So pansin nyo naman yung ano, natubigan na bumerde. Ayan yung hindi natubigan ay hindi pa siya bumerde. Ayan, katulad nito, hindi pa natubigan. Yan o. Yung ano niya, dalawang pitak na yan. Natubigan na. Yan o. Biglang ano siya, bumerde. So yan, yung ginagawang pag-abuno ay sabog palay na rin. Hindi na yung pertudling. Tagal pag pertudling. So kakainin din naman yan. Pagkatapos po ng tubig, ayan, spray na kami ng machete at ano, detain. Ayan, pambuto yung detain. So yung machete ay tumutulong din pagandahin yung sibuyas. Yung paberdehin siya. Bago yung kanyang talbos ay ano yun, papa usbungin ba, yung hugutin yung ano niya, yung talbos. So yung iba, hindi man gumagamit ng ano talaga, ng pang ay machete. Hindi nila ginagamit, pero ito ay ginagamitan namin ng machete. So subok na namin yun, yung machete mga ka-farmers. Yan, nagamit na namin ng isang taon. Bago yung doon sa kabila namin, yung unang time namin. So ginamit din namin yun. Ayun, madami na naman damo. Kailangan na naman ng spray. Ayun, dami na naman damo. Yung malambot. Kailangan dyan goal. Butas.
Yan, bumerde na yung sibuyas. Gumanda na. Ito po yung pinagpunlaan namin. Madamo na. Ito ang mga pinagpunlaan guys, oh. Maberde pa yung lupa. May abuno pa siya. Ayun, oh, dami ng damo, oh. Kailangan ng sprayan ulit ng pandamo. So yun lang mga ka-farmers. Ayun, pag-aabuno namin. Ammonium at 16-20. Sabay spray ng fungicide, Detain. Na may kasamang machete.